Hi everyone, I'm back. Wala akong vlog kahapon, maghapon kasi ang linggo ay binibigay namin mag-asawa sa Panginoon. So, nag-church kami sa umaga o sa tanghali, and then after church, we attend the CFC household, Couples for Christ. And then after, we have fellowship, of course. And then quality time namin mag-asawa. And then pahinga, manood TV, so ganyan. So Linggo is the day for the Lord and the day for me and my husband to have quality time each other. So ngayon, Lunes, habang nagtatrabaho ako kanina, mga around 11, nakita ko yung picture ni Mr. Yulo, yung tatay ni Carlos. Ito ang problema ko eh. Parehas kami problema ni Mr. Yulo. Ayan. So, eto, napansin ko ito. Doon, nag-vlog na ako nito noon, pero parang pahapyaw lang. Hindi ko binigyang pansin. Pero yung napansin ko noon, yung kabilang side ng kanyang ipin na kulang. So, kumbaga sa Bisaya, yung pangag. Pangag is lack of teeth or butas. May mga butas-butas na o mga kulang na ang arrangement ng ipin. This is my problem also kasi I have already the schedule of kung paano gagawin yung ipin ko, ilang session na gagawin, at very successive ang mga schedule ko. Nung pinakita ko sa matanda, sumimangot, hindi ako binigyan, parang hindi siya gaano masaya kasi mag-a-absent ako ng maraming beses dahil nga yung pagpapaayos ng ipin, hindi basta-basta, kailangan nandun ka sa mga appointment mo. So, sabi ko, saka na lang, sige lang, kaya pa natin tiisin ang tiis ganda, di ba? So anyway guys, nung nakita ko itong picture ni Mr. Yulo, parang kinurot yung puso ko kasi naalala ko yung interview ni Carlos noong nag-trending ang kanyang crop top. So nandito yon, naalala ko to. Ito yung kanyang interview sa crop top trending.
Ng kanyang viral crop top OOTD. Nang maka one-on-one natin sa latest endorsement niya para sa isang bangko, na-explain ni Kaloy ang kwento sa likod ng kanyang trending look.
Di ba medyo ano, nauso naman na din po yung kala Kyle. Nauna naman na din po sila. And actually, nagtitrip-trip lang po kami kasi napasobra lang po talaga yun ng bili. And sige, like, tatry ko. Comfortable din naman po pala.
Napansin niyo ang kanyang statement, trip trip na lang sa kanila yung pamimili kasi sobra-sobra, di ba? Nagsusobra. Total sobra ang kanilang napamili. So parang trip-trip na lang. Ito ang nagtataka ako to sa sinabi niya na sobra-sobra. Napasobra yung pamimili niya. Babalikan natin ha, konti lang.
And actually, nagtitrip-trip lang po kami kasi napasobra lang po talaga yun ng bili.
O di ba? Napasobra sa pamimili kaya trip-trip na lang para sa kanila. Pero kung iisipin niya yung tatay niya para sa kaayusan ng physical look ng tatay niya, na ito ay magiging kaligayahan naman nilang buong pamilya dahil sa pinaayos niya yung ipin ng tatay niya, hindi niya nagawa. Kaya sabi ko, mareaksyonan nga ito. Bakit nga pala ito si Carlos napabayaan itong tatay niya? Hindi man lang ito binigyang pansin. Samantala, si Chloe, kaya niyang bigyan ng mga luho. Kasi tingnan niyo yung post niya kahapon, multi-earrings, nagfe-flex siya sa kanyang mga earrings. Tapos yung mga bag, 'di ba? Yung mga bag ni Chloe, yung Dior, yung Louis Vuitton, yung Gucci. Bakit itong Adidas, mga ditatak, bakit kaya niyang ibigay yung luho ni Golden Girl, pero yung tatay niya na hindi naman aabot yan ng 30,000, even 10,000, hindi aabot yung pagpagawa ng ipin sa Pilipinas kasi mura. Unlike dito sa Spain, talaga naman mabubutas yung bulsa mo sa sobrang mahal dito. Kasi itong sa akin, pinaano ko na ito, estimate 3,000 plus mahigit. Parang 3,500 plus. So it will be like, complete natin, 62 times 3,500. Aabot sa akin ng 217,000. Pero okay na ako, nag-go na ako. Pero ang ano na lang, yung huhulug-hulugan siya in 3 years. Pwede naman pumayag. Ang problema ko lang talaga yung sessions, hindi pa ako pinapayagan. Kailangan ko maghanap ng kapalit. Well, it's not, hindi tayo pa, hindi yung vlog ko ay para sa akin. Kaya lang, na ano ko lang, na sasamid lang ng dila ko kasi kailangan. So ngayon, kaya niyang ibigay yung mga luho ni Chloe, pero hindi niya maibigay-bigay. Ayan, yung hindi, pero hindi niya mapansin yung tatay niya. Grabe, no? At habang ako'y Nag-i-scroll ng Facebook kanina, bigla ko tuloy naalala yung sinend sa akin ng sister ko sa CFC o sa Couples for Christ. So may sinend siya sa akin o may sinisend siya sa GC namin na mga daily readings, yung daily gospel. So ngayon, nung sinend kanina ng leader namin yung daily gospel, nabasa ko yung parable. Tapos sabi ko, parang related ito kay Carlos. Well, not only kay Carlos, sa lahat po, even sa akin, kung ako'y biniyayaan ng Panginoon ng maraming yaman, para din ito sa akin, ng maraming yaman at hindi ko ginamit sa maayos na pamamaraan, ay talagang kasalanan. So ngayon, basahin ko itong parabola, tapos i-relate natin doon sa mga katulad ni Carlos na hindi nila pinapahalagahan yung pagkakataong pinahiram sila ng Panginoon ng rangya sa buhay. So babasahin ko ha, at bibigyan po natin to ng reflection according to my understanding. So ang sabi dito sa parable, the parable of the rich man. There was a rich man whose land produced a bountiful harvest. He asked himself, tinanong niya yung sarili niya, "What shall I do? For I do not have space to store my harvest." Ano ba ang gagawin ko? Wala na akong sapat na espasyo para mapaglagyan ko ng aking mga ani. And he said, tapos sinabi niya, This is what I shall do. Ito yung gagawin ko. I shall tear down my barns and build larger ones. So, hahatiin ko yung aking barn. Ano ba ang barn sa Tagalog? Basta guys, hindi ko maalala ang barn. Barn is Barns. Yung parang rancho? Rancho ba? Hahatiin ko yung aking barn o rancho, kung tama ang pagkakaano ko, translate. Hahatiin ko itong barn at magbi-build ako ng pinakamalaking storage o building para sa pag-store ng kanyang mga ani. There I shall store my grain and other goods. At pag nagawa ko na yon, doon ko i-stock yung aking mga grain, mga ani at iba pang mga goods, sabi niya. And I shall say to myself, at sasabihin ko sa sarili ko, now, as for you, you have so many good things stored up for many years. Rest, eat, drink, and be merry. Sabi niya, ngayon na meron ka ng At sabihin mo sa sarili mo, ngayon na marami ka na, nakagawa ka na ng malaking stock room o storage room, ang gagawin mo na lang sa sarili mo ngayon ay mamahinga, mag-rest, kumain, eat, drink, uminom, at be merry, magpakasaya. Sabi niya, ng mahabang panahon, total enough na yung aking na stock. But God said to him, pero eto, sinabi ng Panginoon, "You fool, this night your life will be demanded." Diba? Parang, kumbaga sa Tagalog, sa kababaihan term, luka-luka ka ba? Sabi niya, alam mo ba na ang buhay mo ngayong gabi will be demanded of you? And the things you have prepared, to whom will they belong? Para kanino? Medyo malalim ito dito na statement ng Panginoon, no? Sabi niya, to whom will they belong? Yung mga in-stock mo, tinambak mo. Thus will it be for the one who stores up treasure for himself, but it's not rich in what matters to God. Yung para bang, sa understanding ko lang para kanino, para ano itong ginagawa mong pag-stock ng maraming mga ani na hindi naman parang para hindi yan nagmamatter sa God kung hindi mo gagamitin sa maayos. Ano ang magiging pakinabang ng marami mong in-stock sa iyong storage room kung magiging selfish ka? So now, ang reflection dito is yung desire of wealth. Yung desire natin sa kayamanan, sa karangyaan, sa kasikatan, at desire natin kung paano ba natin gagamitin itong pinahiram na yaman sa atin ng Panginoon. So, the desire of wealth is not bad when it originates from good intentions. So, hindi naman masama yung mangarap ka na yumaman ka o pinahiram ka ng kayamanan ngayon o ng kasikatan kung gagamitin natin ito sa magandang intention. For example, I desire wealth so that I would have the capacity to help those people who struggle in financial, like the parents of Carlos Yulo, na nagsa-struggle sa financial kasi siyempre naghanap buhay si Mrs. Angelica, nagtitinda, nagdo-door to door siya ng mga longganisa. Yung tatay ni Carlos naman ay kulang sa ipin, di ba? Na kailangan niya yung physical look kasi messenger siya eh. Mensahero siya, humaharap siya sa mga tao, iba't ibang kliyente. So now, hindi masama na pinahiram si Carlos ngayon ng kakayanan na tumulong sana sa mga magulang niya at sa iba pang tao, 'di ba? Kasi 'di ba, charity starts from home. Pero hindi niya ginagawa. In that parable of a rich man, Meron siyang bountiful harvests. Sobra-sobra yung kanyang ani. Pero anong ginawa niya? He decided only to build a bigger barn, ang kanyang rancho, para meron siyang mapag-istakan. Hindi niya iniisip yung mga taong may nagugutom na bago sana siya mag-keep o mag-store ng mga pagkain o ani, ay dapat namigay din siya, 'di ba? Namigay muna siya bago niya in-stock na at plinano niya, pwede na ako mabuhay ng so many years kasi marami akong ani na ini-stock niya sa kanyang storage house. Ang ano natin dito, ang realization kung anong mangyari sa atin today, tomorrow, the next week, the next month, the next year, na hindi natin ginamit itong pinahiram sa atin na limpak-limpak na kayamanan sa maayos na paraan o sa good intention, at ginamit natin ito sa pagiging selfish, na which is ginagawa ngayon ni Carlos at ng iba pa, hindi lang si Carlos, pero meron tayong mga alam din na mga kaibigan na hindi rin sila marunong lumingon sa kanilang mga pinanggalingan. Iyan ang challenge sa katulad nila na binigyan ng rangya sa buhay. Though this is a self-made yaman naman ni Carlos, hindi naman to napanalunan sa loto, hindi man ito binigay lang sa kanya nang wala siyang effort na ginawa kasi talagang dugot pawis naman talaga yung pinuhunan niya bago siya naging mayaman. Pero ganun pa rin yun eh. This is a challenge kung paano natin gagamitin yung rangya na ipinahiram sa atin ng Panginoon. Kasi material wealth ito. Ang pagkakaroon ng material wealth is not evil. Pero dapat ginagamit natin ito sa maganda, sa maayos na paggasta o paggamit. Kasi dito sa statement niya na to, yung sinabi niya, wait lang. Yung sinabi niya dito ha, pakinggan natin yung statement niya.
Blessing po eh, no, na inalign ako doon ni Lord na matulungan ako sa ganun. And syempre, wala po akong alam sa pagdating sa financial po kasi bago lang din naman po ako na ano, and pero yung mga naipon ko po, like tinuruan nila ako paano i-invest siya and kung paano mas palaguin po.
So actually, ang ganda ng statement niya, sinabi niya na blessing. Blessing po na inalign siya ng Panginoon. Sabi niya, ginamit niya si Lord eh. Blessing na inalign siya ni Lord doon sa mga tauhan ng East West Bank para maturuan siya kung paano gastahin sa maayos na pamamaraan yung kanyang pera. Pero naman, Carlos, I hope this intention is not selfish. I hope this storing of your money in East West Bank is also having good intention. Intention to help, to help to people struggling from financial, first from your parents, then outside your family, kasi charity starts from home, then outside your house, yung tumulong tayo sa mga charity foundations. Again, hindi lang to para kay Carlos, para din to sa mga yumaman na sobra-sobra talaga ang kanilang mga pera na kailangan nila din magbahagi. Kasi tayo ngang mahirap. Ako nga, yung kinikita ko sa YouTube channel ko, dinadagdagan ko pa sa sarili kong sweldo. Kasi gusto ko makatulong at isa sa intention ko kung bakit ako nag-create ng channel is because I want to help. At alam yan ng mga teammates ko na ang aking sinisweldo dito ay kulang pa na ipinamimigay ko sa kanila para meron din silang pangbigas, pang-load, you know? So ganun po dapat ba, tayo ang mahirap, kaya natin mamigay, why not sila? So ngayon, ang challenge dito is ang material na pinahiram sa kanya ni Lord ay not evil, but it breeds a strong temptation. Kung magre-rely ka doon sa material na binigay sa'yo at ikaw ang uutusan ng pera, hindi ikaw yung mag-uutos sa pera. Kung ikaw ang mamanduan ng material na ito na pinahiram sa'yo, it becomes useless because it becomes a sin. I-check natin yung kung balanse pa ba yung paggamit natin itong mga pinahiram na yaman sa atin ng Diyos. Ang tanong dito is, are you using this material wealth for good intentions, especially helping your parents because you can see that they are struggling, or you are using this for your selfishness? Kasi parang kayo lang ni Chloe ang nakikinabang, shopping doon, shopping dito, travel doon, travel dito. Diba? Kasi ito pinatikim to sa atin eh, yung mga material wealth. Yun ang nakakalimutan ng karamihan, no? Kapag binigyan na sila ng yaman, pinatikim na sila ng yaman, nakakalimutan nila na kailangan pa din nila gamitin ito sa tama. Sa tamang intention. Is it a good intention or selfish intention? Kasi mas marami pa ang darating sa'yo na mga biyaya kung mapagbigay ka o may pusong mamon ka sa kapwa mo, na marunong kang magbahagi ng portion nito. Hindi lang puro shopping or puro kasiyahan. So yun lang, parang sorry kung laging nasa-sample ito si Carlos at saka si Chloe kasi sino ang isa-sample natin? Sila ngayon ang sikat. Maaaring may purpose ito kung bakit sila ang nagiging talk of the social media o talk of the country kasi baka sakaling itong pag-trending nila, ito yung makapagpagising sa mga kapwa pa nating Filipino na natutulog pa din sa katotohanan na we have to go back always to our culture na sinasabi ni Miss Pia Wurtzbach na hindi na kailangan. Pero of course, doon masarap ang bumalik tanaw sa mga pinanggalingan natin kasi tayo din naman ang magbe-benefit niyan pagdating ng panahon, di ba? So maraming salamat po. I hope hindi kayo naguluhan. Sana may na-pick up kayong kaalaman dito sa sharing na aking ibinahagi dito sa aking channel. Thank you very much and bye for now.